Hello? Kudkod si Inday sa toilet. Hindi ako nagmask kasi ano na lang to. Bali, sabon na lang tong nilalagay ko. Tapos ko na kasi nilagyan ng Domex. So, ng Taft. Alam mo yun. So, ito na lang. Sabon na lang to eh. So, kudkod, kudkod tayo. Mga mama. Yan. Para malinis yung kubeta natin. Ang ating bowl malinis. Yeah. So, kudkod, kudkod mga mama. Basang-basa na ako ng pawis. Grabe. To the highest level na i-teach. So, yan. Kudkod si Inday Garutay para sa kinabukasan.
It's
Yes. Ah, grabe. Kakapagod maglinis. No, Bing? Kapagod maglinis, Bing. Grabe. Ang aking anak nagsi-cellphone lang. So, yan. Tayo, nanay. Kudkod tayo. Ang ating mga anak, naglalaro lang ng cellphone. Pero ang nanay, nagkukudkod. Right? Grabe. Ang ganda naman ang buhay ng mga anak namin. Yan kasi pag love. Love, love kasi baby pa. Pag lumaki na, wala nang love. Mm. What? Mm-mm. You stay there. Diyan ka lang. Mm. Diyan ka lang. Huwag ka dito. Mm. Yes. Yan. Mga mama, tapos na tayo sa ating kudkudin.
What?
Kudkod ng kudkod.
Ang ating C R. Kailangan nating linisin ang ating kubeta. Kasi tayo lang din naman ang uupo dito. Diba? So, yan. Ah, grabe. Buong araw ako naglilinis. Galing maglaba. Tapos ito, diretso sa aking kubeta. Anyway, hi, that's all for today. Thank you po.